Himpilan ng D W O D I M o D Z I M Spirit F M C M N Masbate.
C M N Live Nation.
Alvin Floresta, magandang araw sa iyo.
Mayo na aga, Ariel, mayo na aga Masbate. Hustisya ang sigaw ngayon ng pamilya ng isang lalaki na walang awang pinugutan ng ulo at itinapon ang katawan sa Zigzag Road sa barangay M R Espinosa sa Milagros, Masbate noong nakalipas na January thirty, twenty twenty-five. Ayon sa impormasyon, kinilala ang biktimang si John Maynard Zamoranos, residente ng barangay Buenavista, Uson, Masbate. Natagpuan ang biktima ng mga residente na napadaan sa lugar. Sa ngayon, nagpapatuloy ang sinasagawang investigasyon ng mga otoridad sa karumal-dumal na sinapit ng biktima. Samantala, arestado ang isang street-level drug personality sa Barangay Pating, Masbate City matapos ngang isilbi ng Masbate City Police Station at iba pang unit ng pulisya sa pakikipag-ugnayan sa P D E A sa kanyang bahay ang search warrant dahil sa paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two nitong nakalipas na January thirty, twenty twenty-five ganap na alas otso otso ng umaga. Kinilala ang sospek sa pangalan ng Jonathan, tatlumpu't siyam na taong gulang, isang meat butcher at residente ng nasabing lugar na kabilang sa listahan ng street-level individual. Sa naturang operasyon, nakumpiska mula sa pagmamayari at kontrol ng sospek ang sampung sachets ng hinihinalang illegal na droga na nasa dalawampung gramo at nagkakahalaga ng one hundred thirty-six thousand pesos. Nakuha rin ang isang kalibre trenta'y otso na revolver, mga drug paraphernalia at patalim. Maharap ang sospek sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at Republic Act one zero five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Arestado rin ang isang street-level drug pusher sa isinagawang buy-bust operation ng mga otoridad banda alas singko dose ng umaga nitong January thirty sa Purok sais, Barangay Quezon sa Uson, Masbate. Kinilalang suspect na si alias Jingjing, apat na ap, o apat na pong, apat na taong gulang na isang tricycle driver at residente ng Barangay Buenavista, Uson, Masbate. Matagumpay na naaresto ang sospek ng pinagsanib na puwersa ng mga otoridad matapos maaktuhan na nagbebenta ng isang pakete ng hinihinalang illegal na droga sa isang nagpanggap na pusher buyer at nagresulta sa pagkakumpiska mula sa pag-ingat ng sospek ang tinatayang labing limang gramo ng hinihinalang illegal na droga na nagkakahalaga ng one hundred two thousand pesos, kabilang ang isang cellphone, walang plakang motorcycle, mark money at peking salapi.
Pinuri naman ni Masbate Police Provincial Director Police Colonel Jefferson Araujo ang uh, matagumpay na operasyon. Mula dito sa D Z I M, C M N, Spirit F M Masbate, Alvin Floresta, nagulat live para sa C M N Pilipinas, lakas ng katotohanan.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Alvin Floresta, mula po naman sa Spirit F M, C M N Masbate. Samantala,